Sa kasuhan mo.
Ay, baka kuminsan talaga hindi na ano, nangalay lang ako, namamako na din ako. Kapag sabi nga ako doon sa amo ko niyan, suko na ako. Madami kasing nangangako dito sa akin, hindi ko natutupad.
Puro pangako lang.
Mayroon nangangako na may kinuha yung number ko, ano may nagbibigay daw ng e-bike. Hanggang ngayon, yung e-bike na yun, inaasahan ko pa rin.
Sus. Isipin mo e-bike, wala. Nasasaan mo kaya napasubo ka. <laughs> Napasubo ka tuloy sa inasahan mo na yan.
Kaya nangangarap ako na sana talaga kung wala lang akong kapansanan, maaaring mabibili ko yung gusto ko.
Kaya nga eh, marami ditong ano, malalaking katawan, nakalimos. Hindi ako talaga, nagbibigay man ko, pang ano lang, kumbaga eh, pakitang tao na lang. Kasi nga, kumpleto pa, kumpleto kamay, kumpleto lahat nakakalakad. Ikaw nga oh, nagsisikap ka, wala kang, may paa ka nga, hindi ka na makakalakad. Isipin mo, pero nakapaghanap buhay ka. Oh. Kaya yun, ano eh, marami sa yung na, ano na tao, marami sa yung na bumilib sa'yo sa ginawa mo. Pero nga, sa totoo lang, napakahirap niyang gawin na maglalakad ka sa gitna ng init.
Kaya nga po, kaya ang pinakapangarap ko sana talagang kung matutupad.
Kaya nga.
Ang dami kong pangarap, hindi lang natutupad. Gusto ko makabili ako ng e-bike. Gusto ko makapagpatayo ng bahay. Gusto kong may sarili akong puhunan. Wala. Ang dami ko kasing nangangako dito sa akin, hindi ko natutupad.
Pero yan, yung marami sa yung pangako na yan, sa sobrang dami na nangako sa'yo, isa lang na tumulong sa'yo. Lahat mahibsan yun. Lahat na nangangako sa'yo, sa dami na nangangako sa'yo, isa lang ang lumusot dyan.
Sana dito kay Kuya, sana.
Oh.
Sana ay matulungan ako ng Panginoon Diyos na magkaroon ako ng hinihiling ko. Kasi meron din naman kuya magsalita sa isang tao na hindi mo pala susubukan na tao.
Oo, mahirap. Totoo ka dyan. Mahirap magsalita na direkta na ano, na hindi pa natutupad talaga yung hiniling mo sa pamamagitan ng isang tao na tumutulong sa'yo. Okay lang yun. Yun ang sinasabi kung paano ka nagsimula paghanap buhay, paano mo sinuong ang ulan, init.